Okay, ayun na, good day ulit ha, sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, ah, especially dun sa mga beginners na gustong matuto ng mga konting, ah, D I Y o paggagawa ng mga ebike dyan. Ayun, wag na natin patagalin mga ka-D I Y. Meron tayo ditong ebike na gagawin. At, ah, actually, nagawa ko na rin to dati and then nagkaroon na naman siya ng, ah, issue. Itong issue na to mga ka-D I Y, ah, bihira lang itong issue na to. Okay? So tulad ng sinabi ko, itong issue na to ay bihira lang. So ito, papakita ko sa inyo kung anong ibig ko sabihin. Ito kasi ay, uh, tumirik na to mga ka-D I Y, so hindi gumagana na yung kanyang, uh, tinatawag nating throttle. So power on. Yan, may power naman siya, and then to throttle natin, yan, wala. So hindi siya umaandar kahit naka-throttle tayo dito. Yan o. Kasi ang nangyari dito mga ka-D I Y, nung tinitrace ko nga to, eh, sira yung kanyang throttle. Okay, so lalagyan natin ng bagong throttle mga ka-D I Y, okay? So meron tayo dito, uh, pan-testing. Ayan. Sasaksak ko lang ng isa mabilis, no? Medyo mahirap kasi mag, uh, ano, kapag ka isang kamay lang gamit. At yan mga ka-D I Y, sinaksak na natin yung, uh, socket ng ating, uh, throttle. At, uh, itatry na natin throttle dito mga ka-D I Y. So ayan. Okay. So ayan mga ka-D I Y, no? Uh, kung iisipin natin dito, napaka-basic ng issue. Ang nangyari lang dito, nasira yung original na throttle niya. Okay, nasira yung original na throttle niya. So parang basic lang, magpapalit ka lang ng throttle. Pero ang mangyayari dito mga ka-D I Y, pag nagpalit ka ng throttle, masisira at masisira lang yung throttle ulit. Alam nyo kung bakit mga ka-D I Y? So papakita natin sa inyo kung bakit ha. So ayan, pupunta lang muna tayo dito. Ayan, tanggalin natin tong throttle na to. Dito kasi sa kabila, throttle din to mga ka-D I Y. So nandito yung pinaka-original na throttle niya. Kaya ang gagawin natin mga ka-D I Y, lalagyan muna natin ng ating throttle dito, no, improvise. So ibig sabihin kasi ito, itong linya na to, yan, papunta rin yan dito sa harapan. So yung kanyang original na throttle, okay? So ang gagawin natin ngayon dyan, lalagyan natin ng ating throttle. At yan, kinabit na natin ang ating, uh, throttle mga ka-D I Y. So ibig sabihin, ayun yung throttle, meron siyang supply na almost five volts, no, four point three. Ngayon, pag trinottle ko yan dito, siyempre aandar yan. Okay? Ngayon, ito ngayon ang pinaka-issue dito mga ka-D I Y. Ah, kung bakit ko sinabi na kapag ka, ah, ginamit nyo pa to, eh, lagi lang masisira yung throttle natin kung papalitan lang natin ng throttle. Kasi ito mga ka-D I Y, ito ang problema dito. So ito, kung mapapansin nyo rito, ah, ito yung negative, Yan. Tapos ito yung sa susian. Ayan, may power yan, susian. Ayan, susian. And then ito yung pinaka main galing battery. Ayan, meron siyang fifty-two. Ito yung susian mga ka-D I Y. So ibig sabihin may power siya, no? Ito yung susian. Ngayon, pagdating kasi dito, naka-on yan. Ayan, no? Papatayin ngayon natin yan mga ka-D I Y. Papatayin natin. Yan, pinatayin natin. Pagdating dito sa susian, teka lang ha. Okay, yan ha, natanggal lang kasi yung negative. So pagdating dito sa susian, wala na tong power. Ayan. Pansin nyo, wala nang power, no? Sa susian. Pero dito, ito kasi yung main, may power. So ulitin ko ha, ito yung sa susian, wala oh. Ayan, i-on ko ngayon yung susi, isang mabilisan lang. Ayan, may power na siya. And then pagbalik natin dito, meron na tong power. Yan. Okay? Ngayon, papatayin ko ulit sa may susian para mas maintindihan natin. Okay, naka-off na siya. Dapat wala na tong power. Yon. Ito, talaga may power to kasi live to eh. Ang problema dito mga ka-D I Y, ito kasi sa susian to, wala na tong power, tama? Pero naglalabas pa rin ng power yung controller. Ayan oh. Kung mapapansin mo, may lumalabas pa rin na power yung controller. Pero pagka trinotel natin dito, hindi siya andar. Ayan oh, hindi siya umaandar. Kasi ah, walang power yung susian. Pero ito kasi mga ka-D I Y, ano, walang power yung susian, no, sa key. Kasi mga ka-D I Y, para maintindihan nyo, dapat magkaka-power lang itong ating throttle once na nagkaroon ng power yung key line o yung susian. So ibig sabihin, naglalabas na ng power yung kanyang throttle, uh, throttle line dito sa controller kahit naka-off. Ayan o, naka-off. At uh, hindi pwede yun. Ibig sabihin, dire-diretso yung pasok ng power dun sa ating magiging uh, throttle. Kung sakasakaling nakakabit to, eh dire-diretso yung power niya. Ibig sabihin, masisira yung ating uh, throttle kasi hindi na nag-off eh. No, laging may power yung ating throttle uh, kahit na hindi mo siya ino-on. Kaya yun na yung possible na pwedeng naging sira ng mga ka-D I Y. Kung bakit nasira itong uh, kanyang throttle. Dahil dire-diretso yung power na lumalabas dito sa controller kahit hindi naka-on yung susian. So ayan ang ibig sabihin dyan mga ka-D I Y. Medyo kung naguguluhan kayo, ulitin nyo lang at uh, pakinggan nyo yung sinasabi ko. At uh, yun, yun yung dahilan nito kung bakit uh, nasira yung kanyang uh, throttle. At sabi ko nga, rare lang yung ganyang issue mga ka-D I Y, bihira lang yan. So papalitan natin ng controller yan mga ka-D I Y.
Hours later.
Okay yun mga ka-D I Y, napalitan na natin siya ng controller. At uh, ito yung gusto ko ipakita sa inyo para mas maliwanagan kayo sa una nating uh, sinasabi. Ngayon mga ka-D I Y, bago na yung controller niya, nando dun yung nasira. At uh, ayan, ulitin natin, no. Ito yung ground, ito yung positive, ito yung sa susian. So ayan, yan yung live. So meron siyang power, ano. Ito yung ating throttle, meron siyang uh, power din dyan.
Ito yung sa susian. Ayan. Okay? Naka-on. Kaya naka-on din yung ating uh, throttle. So, to-throttle ko muna. Ayan. Okay naman siya. Papatayin natin. So, ito yung gusto ko makita yung mga ka-D I Y. So, may power yung key. Ayan. So, may power yung throttle. Ngayon, papatayin natin dito. Ayan. So, ibig sabihin, nawala na rin yung power nung kanyang uh, throttle mga ka-D I Y. Wala na rin power dito sa key. So, yung positive meron, ay yung kanyang live meron. So, ito yung key, wala. Okay? So, wala na rin supply yung kanyang throttle kung ibig sabihin natin. So, ayan, iulitin natin, pa-power on natin. Power on. Ayan, nagka-power na siya. And then, meron na ulit yung, power, yung key line o yung susian. And then, meron na rin yung throttle. So, ayan mga ka-D I Y, yung ibig sabihin ko kanina na kahit naka-off, naka-off ito, ayan, naka-off, eh meron pa rin power yung kanyang uh, throttle line. Kaya ibig sabihin, kahit naka-off, eh masisira nga yung ating throttle kasi magdamag, maghapon, twenty-four hours siyang naka-on. So may pumapasok na supply sa kanya. So ibig sabihin, sira na to. Uh, may tama na yung controller na to mga ka-D I Y. Kaya pag pinalitan lang natin to ng throttle na hindi natin alam, i-troubleshoot yung ating mga controller, eh magpapabalik-balik lang yung sira. Okay, yun. Ang ganda na lang mga ka-D I Y at uh, sabi ko nga rare lang yung ganong klaseng issue ng uh, controller. Bihira lang yon. Okay, so hanggang doon na lang. Maraming salamat sa panonood. Thank you. At yan, eto na yung uh, controller niya mga ka-D I Y. At uh, kung na-issue pa ng mga iba pang D I Y pagdating sa mga ebike o motorcycle, uh, silip lang kayo dyan mga ka-D I Y sa ating playlist. Marami pa dyan. Uh, tingin lang kayo sa playlist natin. Thank you. Hanggang doon na lang.